Yun, mga katropa, alis tayo kasi pupuntahan ko lang yung ano, yung dentist dun sa Palawit kung pwede ba magpalinis dun, kung magkano po. Itong Palawit. Ano lang po, malapit yun sa high school lang po yun, katropa. Yan, malabas na tayo sa gate. Gate ng JK. Mag-abang tayo ng sasakyan ito papuntang Palawit. Dito na tayo, mga katropa. Hello. Ay, ang dami ng tao. Yan, pauwi na po. Tapos na po.
Nag-abang ng tricycle. Ito yung ano po, paliguan dito sa Cabezas. Kalimutan ko ng pangalan ng ilog na to. Dito po yung daan. Doon sa may ano yung high school pala, nakalimutan kong anuhin, videohan. Yung high school na school. Doon pa nag-aral yung anak ko, ang ano, pangalawa. Tapos yung pamangkin ko. Ayan, dito na yung labasan. Saan ba yung labasan nito? Dito na yata. Dito yung sasakyan mo, pauwi na po tayo. Ito na. Yan na po mga katropa. Yan po. Thank you sa panonood. God bless po.